Kung may nagpatawa, may nagpa-impress na. May mga humataw sa sexy dancing.
What's up?
At syempre, hindi pa huli ang mga kiddie housemates. Mga pabibo talaga sila, gaya ng mga bibong-bibo rin sa kakwelahan at sayawan na sina Nash, Aaron, and C J with Charles, Aaron, and John.
Opo!
Okay.
Nakakatanga, nakakatawa nga po yung ibang bata eh.
Nakakatawa.
Opo.
Okay, Charlene?
Tapos yung iba naman po, naiyak ako dun sa drama nila.
Oh, naiyak ka, Celine.
Eh, meron po bang mga magagaling kumanta tsaka sumayaw?
Ikaw?
Ay.
Nako, marami din magaling at mm, sumayaw at kumanta man sa ano. Kaya halika na at panuorin ho natin ito.
Birit ang hirit ng ilang kiddie questers.
Through the nights, felt so alone. Di ko kayang iwan ka. Dalhin kita sa aking palasyo. Saan masasaulan, walang masisilungan.
May mga bagets na pangbanda ang trip na kanta.
Bato-bato sa langit, tamaan wag magalit. Wake me up when September ends. I'm not crazy, I'm just a little unwell.
Meron naman pang-diva ala Sarah Geronimo.
Waiting for you. How could you say you love me?
If only I can be back in your arms again.
Forever's not enough. Di ka dadampi nun, malayong mararating.
May mga humirit ng iba't ibang theme song ng programa.
Wag na wag mo sasabihin. Ipaglalaban ko aking pag-ibig. I can make it through the rain.
Kahit paos na, tuloy pa rin sa pagkanta.
I can stand up once again.
Yeah, yeah, oh, oh, check it out, oh, come on, yeah.
At pati sa pagra-rap, may mga umeksena.
So makinig ang lahat, ako'y pakipakinggan. Kwento gusto ko na paminsan-minsan. Araw-gabi sa gimmick ang palinis-linis. Wala.
Patikim pa lang yan. Marami pang nakakaaliw na kiddies ang dapat niyong abangan sa mga susunod na araw ng Star Circle Summer Kid Quest.
Ang cute nila, diba?
That is right, Mippy.
Kaya eto na po mga kaibigan, simula na ang araw-araw araw-araw natin pagsasama.
<laughs> Yes.
Bukas na po!
Para hanapin ang next Kiddie Superstars, kaya't makijoin na dahil ito ang Star Circle Summer Kid Quest.
Ang Star Circle Summer Kid Quest!
Nips, sige. Sabihin natin mag-audition ka dati.
Uh,
Ano ipapakita mo?
lahat. Lahat ipapakita.
Lahat. Sige, ano?
Yes. Acting skills.
Magaling ka dyan.
Dancing.
Magaling ka rin dyan.
Modeling.
You have it.
And singing.
You never had it. <laughs> Di bakit?
Kaya ko naman kumanta.
Di, kaya, kaya mo naman talaga eh. Pero if you notice, Nips, dun sa mga nag-audition, whether it be kantahan, sayawan, so many people stood out. So many kids, especially sa acting. Medyo na-insecure ako. Being the son of Vilma at sa...
Edu?
Yes.
Okay lang yan, okay lang yan. I'm still here for you. Anyway po, ito po, panoorin niyo yung mga next best child actors and actresses. Let's watch this.
At eto mga nominadong Kid Questers na naglalaban-laban sa comedy.
Ang sakit ang madaya.
Ano?
Di diabetes. Ano pong lumalangoy sa mantika?
Lupa. Ah, lumalangoy sa mantika.
Isda.
Ano?
Fishball.
May ginawang katawanan ang sarili niya.
Ano pong tawag sa malaking mata?
Ano?
Adi ako.
Merong natawa na lang.
Anong ano?
Ano pong wish ang masarap?
Ano?
Eh di si Greenwich. Ay!
Eto naman medyo malabo ang joke.
Anong pinakamalaking pagkain?
Ano?
Eh di isda. Bakit tawag papa sa tatay na panot?
Bakit?
Panot ang tatay mo.
At may ibang klase ang humor.
Anong matalas? Puwet o ngipin?
Alin?
Eh di puwet.
Bakit?
Kasi ang puwet nakapunta ng ang ngipin hindi.
At may gumawa ng sariling gimmick.
Pamagic!
Ha?
Pamagic.
Ano magic dyan?
Inka.
Inta!
Ah.
Imang, mahal kita. Tapat ang puso ko sa'yo, Imang. Pareho tayong kuba.
Inka Quintin.
Ang mga in at nag-shine sa pagpapatawa.
Kasi po, nag-play ako kay Lord. Sana po, main ako. Para makalipat na po kami ng mami at daddy ko, pati kapatid ko po. Masaya masaya po ako. Manalo ako, sabi na ng nanay ko. Okay po, masaya pa rin po. Kasi po, ano po, ginalingan ko po. Sabi daw ng mama ko, pagka nain daw ako, bibigyan daw ako ng laruan niya.
Ibang klase din talaga magpatawa ang mga kids, ang cute-cute. Up next, pang best actress naman ang ipapakita ng ibang questers.
You're nothing but a second grade, trying hard. Coffee cat, get out of...
Sa pagbabalik ng Star Circle Summer Kid Quest.
Nanay, huwag ka na umalis. Sakit ng tiyan ko.
Masakit siya mo, nakangiti ka.
Ay, pa, wala kang karapatan.
May acting na pang-action ang dating.
Hindi mo ko anak, hindi mo ko mahal. Lumayas ka!
Ako papalalayasin mo? Ako may-ari itong bahay na to ah.
Bakit? Hindi naman kita nanay ah. Kuya lang kita.
You're in.
Kung iniwan mo ako sa S M, sana tumalo na lang ako sa building.
Sige, ngayon tumalon ka sa building dahil di talaga mahal.
Tumalon ka, dahil iiwan ka namin talaga.
Talagang tatalon ako sa building.
Eh, di ba't di ka tumalon? Tumalon ka na.
Tumalon ka ngayon! Talon! Okay, sige na, in ka.
Oh.
May acting na sosyal.
Iwan dito sa S M. Wala akong pambili ng kotse. Gutom na gutom na ako, Mami. Wala rin po akong pabili ng cellphone.
You're in.
Why do you get mad at me?
English.
Because you're such a stubborn child.
You're a bad boy.
Sorry.
Okay, Mesh. Sige, you're in.
At acting na pangkontrabida.
Inday, Inday. Bakit ang dumi ng bahay? Ano bang,
Ay, sorry po, ma'am. Di po ako nakapaglinis.
ano bang ginagawa mo dito sa bahay?
Eh, kasi po dumating po yung boyfriend ko. In-entertain ko po, ma'am.
Hindi pwede ganun. Wala ka na sahod ngayon, ha? Isang buwan kang walang sahod. Akin na nga yung manika mo. Sirain ko na to. Wag, ate. Akin yan eh.
At meron ding acting na pampelikula.
You are nothing but a second grade. Trying hard. Coffee cat, get out of the way. I'm gonna go down.
Mika, copycat, hindi coffee cat.
Tama! Alam ko, marami nga sikreto. Wala kang doon. Champion ka na nga talaga sa akin eh.
Teka, dahan-dahan ang pagsasalita.
Taas na, taas na ang gawin ko eh.
Teka, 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 teka.
At ang mga in na nag-shine sa acting,
Happy po ako. Kasi po para makita ko po sarili ko sa T V. Mama, po ako. Uli. Masaya po. Magiging uli po akong artista.
may simpleng rason sa pagsali at meron ding mas malalim.
Gusto ko pong maging mayaman kasi po ventilador namin mahina.
Up next, mas madramang acting ang makikita natin. All-time favorite na eksena ng mga Kid Questers.
Ba't mo ko iniwan, Papa?
Lahat yan sa pagbabalik ng Star Circle Summer Kid Quest. Teams nila. So number three, mga batang lansangan.
Kunwari, pulubi ka.
Palimos po, palimos po. Eh, wala po para pangkain ko lang po. Palimos po. Yung nanay ko po nasa ospital. Bawal naman po kayo eh. Pahinga po pagkain. Gutom na gutom ako. Eh. Na tinapay.
Eh, hindi ka naman mukhang gutom. Taba-taba mo.
Sige na po.
Mukhang busog ka eh.
Sige na po.
Na, napaupo ka na. Napa, naupo ka na sa...
Sige na po.
Na, kailangan, oo.
Naiiyak ka na.
Kailangan pagulong-gulong ka sa sakit ng tiyan mo.
Sige na.
Sige na po, para nyo na pong awa.
Sige na po.
O, o namamalimos ka.
Sige na po, kay.
Namamalimos ka. Kailangan yung kamay mo nakataas na ganon.
Kay. Sige na po.
Namimilipit ka. Namimilipit ka.
Sige na po.
You're in.
So number two, mga batang itinakwil.
Iiwanan na kita.
Susunod na po ako sa'yo.
Naku, lagi mong sinasabi sa akin yan, anak. Pero lagi mong sinusuway ang mga utos ko. Napakasalbahe mong bata.
Di ko na po yun uulitin.
Hindi na ako makikinig sa'yo. Papaampo na kita.
Huwag niyo pong gawin yun. Nay, huwag niyo po akong palayasin.
Lumayas ka. Wala akong anak na magnanakaw.
Sige na po, ibabalik ko na po. Bakit ba po, kuya? Hindi niyo ako mahal.
Hindi.
Mahal ko po kayo.
At sa number one, mga batang iniwan ng magulang.
Nay, ba't mo ako iniwan? Mahal na mahal kita, Nay. Papa, ba't mo ako iniwan? Inay, huwag niyo ako iwan. Paano kapatid ko? Inay, huwag mo akong iwan. Paano na ako? Wala na ako makakain. Don't leave me! Daddy, Daddy, please don't leave me. Daddy, gumising ka na.
Para mo nang awa, Daddy.
Mahal na mahal ka namin.
You're in.
Papa Jesus, sa bakit niyo po kinuha ang nanay ko?
Gatas.
At ang nag-shine sa dramatic acting,
Ngayon po, malapit na po ako maging artista. Masaya masaya po. Gusto ko po manalo. Masaya na po. Kasi po, ginagalingan ko po. Happy because I act good.
nakakabilib talaga ang mga kids. Pero si Ray, pagharap niya sa ating screeners, sila ba'y kanyang na-impress o na-depress?
Tukha! Bow! Ang lumaki sa kalinga sa mag-asawang pulubi.
In or out ba si Ray? Alamin bukas at saksihan ng iba't ibang talento pa ng mga Kid Questers.
Huwag mo akong kagatin, wala akong kasalanan. Ayoko ng pangayan. Ito ang type ko. Sabi ng mami at daddy ko, hindi ako pangit.
O ano, Nips? Ano? <laughs> Ano masabi mo sa mga Kid Questers natin? Wala ako, naiyak ka, no?
Oo, kasi ang galing-galing nilang lahat. Alam mo, buti na nga lang, hindi ako naging part ng mga screeners. Alam mo kung bakit?
Bakit? Sagutin mo ko bakit?
Lahat sila, i-in ko. Lahat sila kasi they're so good.
Sabagay. At bukas, mas maraming nakakatuwa at mas cute na eksena makikita natin. At I'm sure, maraming mga Kid Questers ang makakakuha ng You're In.
Very true. Kaya sabay-sabay natin yan, abangan yan dito lang, where the magic continues. Are you in or out?
Are you in or out? Star Circle Summer Kid Quest.
Star Circle Summer Kid Quest.
You can do, you gotta show what you have.